Magandang araw sa lahat mga ka-farmers. Ngayong araw ay nagpapahawa na tayo ng kamatis kasi medyo madamo na. Yan, binubunutan namin na ganyan para walang kaagaw ang kamatis natin pag inabunuan natin. At nagsisimula na rin mamunga. Ayan, nagsisimula na siya mamunga. Yan ang Laguna. Ganda na ng kamatis natin. Bali, hinawa na namin para luminis yung paligid. Hindi dapuan ng mga hayop. Ayan, kapal na. Medyo malalaki na rin ang malabas na bunga. Ilang linggo na yan, malalaki na yan. Bali, isang buwan na yata itong kamatis natin. Ayan, dahil masukal, oh. Binubunutan natin ng damo. Oh, para walang sukal, malinis. Ayan, ganyan. Bali, ang daming sanga, oh. Lang muna ka-farmers, happy farming.